Nag-conduct kami ng rescue operation kanina. Uh, meron kasi tayong walong Indonesian nationals na pinaparescue ng kanilang embahada. So pinuntahan po namin kanina, nahanap po namin yung walo doon sa, ay anim doon sa walong nagpaparescue. At nung na-rescue po namin, we caught in flagrante delicto yung uh, tatlong scam farms po dito.
Mm.
So we were able to find a total of one hundred sixty-seven foreign nationals, including the six uh, Indonesians that were subject of our rescue. So nakakabigla na despite the uh, pronouncement na walang illegal na Pogo Hub rito sa probinsya ng Cebu, may nakita ho kami rito ngayon.
Mm.
Medyo malaki po ito. Uh, in fact, hindi lang isa ha, sa loob ng isang compound, tatlong scam farms sa loob ng isang uh, uh, Pogo Hub. Medyo malaki ho ito. More than two hectares daw yata ang property na ito.
Mm. Teka, unang-una, ba, paano yung ano, lumapit sa inyo yung Indonesian Embassy, tama po ba? Para, dahil pinapahanap yung ah, walo?
Yes, Christian. Ganito, may nakatakas na tatlo na Indonesian nationals noong July twenty-one. So, uh, ng July twenty-two, nag-report na po sila sa N B I at uh, gumawa na po kami ng operational plan, so to speak, kasama ang N B I Region seven, kasama yung D O J Interagency Council Against Trafficking, and most importantly, kasama namin yung Bureau of Immigration. Kung wala ho yung Bureau of Immigration, hindi ho namin mapapasok ito ng ganon-ganon lang kadali. Then, uh, meron din tayong kasamang D S W D at syempre may kasama tayong mga military intelligence agents po dito. So, total of one sixty-seven.
Mm.
At again, meron tayong malaking property dito na ipo-forfeit na natin again in favor of the government.
Sino po may-ari ng property sa pagkakaalam ninyo?
Uh, may nagrerenta dito na isang Chinese national. No? So, hindi ko muna papangalanan yung Chinese national. He's seventy-five years old. May hawak siyang S R R V, Special Retirement Residency Visa. Nandito rin yung kanyang asawa, yung kanyang anak, at sa kanyang, kanyang-kanyang apo. So, uh, malaki yung property nila dito.
Yung property na binabanggit nyo, ito yung buong two hectare property o mas malaki pa yun sa kanila?
Ito na yun, ito na yun, yung two hectare property. Ang pangalan niya ay Tourist Garden Hotel.
Tourist Garden Hotel. Okay. Ang isang basic na tanong dito, no? Bakit parang napaka-brazen yata isang Tourist Garden Hotel? I suppose, ano yan, di ba? Known to a lot of people there, pero po, scam farm pala yung nasa loob. Kumbaga, paano bang naikubli yung ganyang operasyon sa pagkakaalam ninyo?
Well, una, uh, hindi na operating yung hotel para sa publiko. Talagang pinarenta na nila yung hotel para sa tatlong scam farms na nandirito. So specifically for the scammers na talaga ito.
Mm.
Then, uh, chinecheck pa namin kung meron itong kaukulang mga papel galing sa L G U sapagkat paano nga ito nakapag-operate dito in plain sight doon sa local government unit ng bayan na ito.
Yung may-ari po ba ng property, nandyan din? Nakausap niyo po ba?
Nandito po, nahuli po natin yung Chinese national na may-ari ng property. Kakasuhan din po natin ito. In fact, i-inquest na po ang mga ito tomorrow.
Anong ano, anong paliwanag niya? Bakit merong scam farm diyan sa ano, sa kanyang property po?
Palagi niyang sinasabi, eh, mga nagrerenta daw, uh, mga renters lang daw, mga le- lessees. Nagrerenta lang daw sa property niya. But then again, uh, hindi sapat na <laughs> hindi sapat na depensa po yun. Tatlong malaking scam farms ito dito sa loob, Christian.
When you say tatlong malaking scam farm, basically ano yung ano, ano yung ino-operate po nila?
Uh, hindi namin ginalaw yung mga computer based on what we saw on plain sight, plain view. The usual, may mga love scams, no? May mga magagandang mga babae na naman na naka-front doon sa kanilang mga desktops, laptop, no? So yung typical na love scam, scamming activities na naman ang makikita natin dito. So mag-a-apply kami ng cyber warrant tomorrow para ma- ma-search namin yung laman nitong mga computer gadgets na ito at saka mga cellphone.
Hindi niyo pa sabi niyo papangalanan yung may-ari ng property, pero kahit papaano, ano yung karagdagan na impormasyon tungkol sa kanyang identity? Gaano katagal na po siya rito sa Pilipinas? Meron po ba siya ibang ino-operate na negosyo? Lalaki po ba yan o babae?
Uh, lalaki po yung may-ari, Christian, pasensya na, hindi ko talaga mapangalanan kasi hindi ko natandaan yung pangalan. <laughs>
Akala ko naman <laughs> dahil may follow-up. Hindi, okay lang po yan.
Hindi, hindi.
Okay lang po yan. Okay lang po yan.
Hindi, hindi ko natandaan. Uh, <clears throat> seventy-five years old, mahigit dalawampung dekada, uh, dalawang dekada na sa Pilipinas ito, at uh, marami ng negosyo dito sa Lapu-Lapu, dito sa Cebu, uh, Cebu Province.
<laughs>
Marami na siyang negosyo.
Ibig sabihin kilala niya sa, sa, ano, sa lugar, hindi sumulpot lang bigla.
Kilala siya sa community, pero uh, Chinese national po ito.
Okay. Ang isa pa mong tanong, hindi ba alam ng local government yan? Yung ganyang kalaki operasyon sa lugar na yan?
Ay, hindi pa po natin matatanong ngayon yan. Eh, ma- makikipagbigay ugnayan muna tayo sa local government unit kung meron silang alam dito sa operasyon na ito. Titingnan nga namin kung meron itong mga dokumento galing sa L G U, yung B P L O nila.
Mm. Ano pa po iba nakita niyo sa loob ng property? Kasi dun sa Porac, di ba, may mga nakita kayong torture chambers doon? Or uh, torture rooms? Diyan po ba meron ding mga ganon?
Wala naman kami nakita. Meron lang na, meron lang kami nakita ang isang kwarto kanina na parang may tunnel pa ilalim, palabas, no? So parang escape, escape tunnel palabas ng building, ng property.
Mm.
Medyo matarik. Then pagbukas mo ng pinto, labas ka na doon sa uh, palabas ka na doon sa labas ng perimeter ng compound na ito. Wala naman kami nakita mga torture chambers so far.
Sa pag
Pero uh, magagalugad ulit kami mamayang ten P M sapagkat baka mamaya may mga biktima pa rito nagtatago o kinukubli nila.
mm. Sa pagkakaalam nyo, di ba, one sixty-seven na yung natatagpuan nyo so far? Ito na po ba yun na meron pang posibleng madagdag?
Uh, hindi pa natin masagot yan kasi marami pang mga nakalock na mga kwarto. So uh, we have to check, no? So kanina may nag, uh, lumabas mga biktima, nagpakilala ng mga biktima sila. So uh, hopefully by ten P M matapos namin yung last na galugad, makapag-inventory inventory kami, then ma-identify namin yung mga i-apply namin na ay yung mga computers na isa-subject namin sa application ng cyber warrant. So we're drafting the documents tonight. So ma-apply sana natin by tomorrow.
Mm. Ano po ulit yung breakdown ng one hundred sixty-seven? Uh, ano po yung nationalities nitong mga to?
Uh, let me check. eighty-eight yata yung Chinese, no? sixty yung uh, uh, Indonesians, then the rest hati-hati na doon sa um, Malaysians, Taiwanese, and Burmese. Ang big number talaga, ang big number are the eighty-eight Chinese and uh, the sixty Indonesians.
May, may walang Pilipino? Oo. Sinesearch ko tong ni-raid nyo, no? Ang pangalan Tourist Garden Hotel, tama po ba?
Yeah, yeah, you're correct, Christian.
Oo. <laughs> Sure to, ano? Kasi baka i-demanda, i-demanda kayo. May nakaaway kayo na ano eh. <laughs> Isang resort.
Hindi, correct, correct naman.
Okay. Oo, sakto yan. Sikat pala to, oh. Nasa ano, nasa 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 booking websites, no?
Oh.
Sikat siya. Okay.
Nako, okay, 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 okay. Wala kayong Pilipinong natagpuan po?
Meron, meron tayo nakuha ang mga Filipinos. Nakakabigla yung mga Filipinos na nakuha dito. Bakit? Galing ng Bamban at saka ng Porac, Pampanga. <laughs>
Yun, yun ang, yun ang susunod ko itatanong actually nga eh. Kung anong connection niya ron sa mga existing Pogo hubs na, yung mga dating Pogo hubs na na-raid ninyo. Paki-elaborate nga, galing sila doon?
Yeah, mga admin sila doon. Uh, ito palang karamihan ng mga scam farms dito, ang sabi nila, uh, nakatakas daw sila galing ng Pampanga. At saka yung iba nakatakas din daw galing sa Tarlac. So obviously, ito ay mga remnants ng ating mga na-raid doon sa Bamban at saka sa Porac, Pampanga. Then itong mga Pilipinas naman na naku, Pilipinas at saka isang transgender yata, sila ay mga admin officers, admin staff. Yun din ang trabaho nila doon daw sa Bamban, Tarlac, saka sa Porac. Mga admin staff din daw sila.
Eh, paano sila nakalipat? Kasi out of other places na pwede nilang paglipatan, bakit dyan sila napunta? So, sino yung connection?
Well, uh, we'll have to dig. We'll have to dig into that. We'll have to investigate. Bagamat may mga nakita kaming mga posibleng mga pangalan na may kaugnayan doon sa dalawang naturang scam farms na posibleng may koneksyon sa lugar ito.
Mukha bang ano yan? Kasi yung kinikwento niyo dati, may, may, may mga tentacles yan, di ba? Mukha bang magkakakonect talaga lahat ng mga malalaking Pogo hubs na illegal? Yung mga ganyan sindikato?
May posibilidad, may posibilidad, Christian, but it's too early to tell. We'll have to dig deep into, we'll have to dig deeper into this particular Pogo hub. So bagamat may mga nakikita na kami mga ilang links, but again, it's too early to tell.